Yan, kamusta kabayan? Sa araw na to kabayan, magbalot tayo ng ano, yung bunga ng papaya. Para mabilis mahinog kabayan ba? Mabilis mahinog. Yung mga papaya na to kabayan, maganda to, makinabangan kabayan. Pagkain sa pang-araw-araw. Sa araw-araw. Yan. Tingnan natin yung kambing ng ano, pagkain. Yeah. So, ayan. Balutin natin yung papaya kabayan. Para mabilis mahinog ba? Para hindi kainin ng ibon. Hindi kakainin ng ibon kabayan. Ayan, mabilis mahinog. Mabilis mahinog yung ganitong klaseng papaya kabayan. Ganito lang to, pero ito yung mga papaya na napakasarap kabayan. Yung mga native talaga na papaya kabayan ba? Ito yung malinamnam talaga na papaya kabayan pag natikman mo. Mga papaya kabayan, pag pinahinog mo itong ganitong papaya, di ko lang nasikaso to kabayan, ngayon lang kasi kasakit ako kabayan. So ngayon, babalutin ko na kabayan para ano, para mayroon tayong ano, yung mga ilang buwan na ngayon, pahinog na nga ito kabayan, no? Ilang buwan na, makakain na tayo na napakasarap ng papaya kabayan. Mga natural lang.
Maganda kasi ito, kabayan, babalutin kasi hindi magalaw ng ibon, yung mga paniki, kabayan ba. Pag di mo nabalot, pag di mo napansin, kabayan, yung ibon lang makikinabang. Kaya maganda babalutin siya. Para mapakinabangan mo. Kasi pag hindi, ito, kakainin lang ng ibon. Ibon lang ang kakain. Ibon lang ang kakain pag hindi mo balutin, kabayan. Yan. Balot na, kabayan. Yan, kabayan, pag mga ilang linggo, pagsilip natin ito, kabayan, sigurado hinog na ito, kabayan. Titikman na natin itong mga papaya na binalot natin, kabayan. Yan. So, yung mga ano natin, kabayan, yung tubo ko dati, kabayan, ito na, kabayan, oh. Ayan, oh. Nabagyo na nga yung kabayan, oh. Ayan, marami yung tubo, kabayan. Malalaki na yung mga tubo ko. Ayan, oh, kabayan, oh, yan, tubo yan, kabayan. May mga tangad pa dyan, may papaya pa dyan, bagong tubo, kabayan. Yan, marami na akong tubo, kabayan. So, masarap kumain ng tubo, kabayan, eh. Sarap kumain ng tubo, panglinis ng ngipin yan. Tubo. Yan, kabayan, oh. Oh, pwedeng-pwede na kakain ito, kabayan. Ito. Ito, pwedeng-pwede na to. Ang tamis nito, kabayan. Tsaka ito, mga natural lang na tumutubo. Kumbaga, organic ba. Tapos dito, kabayan. Ito yung bayabas ko, kabayan. Yung bayabas ko dati na tinatanim. Purple na bayabas. Kabayan, may purple din bayabas ko, no? Ganda, kabayan, ha. So, palakihin natin to para pag nagbunga, napakasarap nito, kabayan, ito. Ano to, kabayan? Ito yung bayabas na dapat kainin ng may mga cancer kasi violet, kabayan. Mga violet kasi na, ano, gamot sa cancer yan, nakakatulong sa cancer. Yan. Tapos meron tayo ito. Nabalot na natin yung, kabayan, nabalot na natin yung papaya, kabayan, no? Yan. Balot na natin yan. Yan. Yan, balot na natin yung kabayan. Yan, papaya. Nakabalot ng kabayan. May isang puno pa ako dyan ng bayabas na violet, kabayan. So, yun lang muna, kabayan. Bye-bye!